Karaoke night sa Shanghai nauwi sa isang katakot-takot na pagwawala ng isang lalake. Nangyaring insidenteng ito noong August eleven matapos makainom ng marami ang suspect sa isang karaoke bar sa Shanghai, China. Nakita sa store security camera footage ang lalake na namimili ng kutsilyo na kanyang gagamitin. Hawak ang mga kutsilyo, nagpunta siya sa mga parking lot kung saan nasindak ang lahat ng taong nakakita sa kanya. Pwera lang ang off-duty police officer na ito na mukhang hindi natakot ng kahit kaunti. Nagpunta ang lalake sa lobby kung saan nakaharap niya ang isang grupo ng mga janitors at police officers na nakahandang labanan siya gamit ang mga mop at upuan. Nakahanda naman ang lalake na labanan ng mga janitor at police. Pero hindi niya alam na may isa pang grupo ng tao na pababa sa elevator sa kanyang likuran. Nakalapit ang mga pulis sa kanya at naawat sa wakas ang suspect. Game over na siya.